Isang bulkan na hindi mo nakikita, ngunit may kakayahang magdulot ng kalamidad na kayang baguhin ang lahat. Ang Laguna Caldera, nakatago sa ilalim ng Laguna de Bay, ay isang higanteng bulkan na matatagpuan lamang 37 kilometro mula sa Maynila. Bagamat hindi ito aktibo ngayon, ang lakas ng pagsabog nito ay kayang burahin ang buong kalakhang Maynila. Isang puwersa na hindi nakikita, ngunit maaaring bumago sa kasaysayan. Handa ka bang harapin ito? Ang Laguna Caldera ay isang malaking bulkan na may sukat na 12 by 24 kilometer at matatagpuan sa timog silangan ng Maynila. Bumubuo sa gitna ng tatlong malalaking basin ng Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa isla ng Luzon. Bihirang marinig ito sa mga balita, ngunit may isang makapangyarihang kasaysayan ang bulkan na ito. Isang kasaysayan na dapat nating pagtuunan ng pansin. Libo-libong taon na ang nakakalipas, isang napakalakas na pagsabog ang nangyari dito na nagdulot ng isang VEI-7 eruption. Isang klase ng pagsabog na kayang maglabas ng napakaraming magma at abo na maaaring bumura ng kilo-kilometrong lupain kabilang ang kabuuan ng Maynila at mga kalapit lugar. Bagamat hindi pa sumabog ang Laguna Caldera sa mga nakaraang taon, may mga senyales na nagpapaalala sa atin na hindi pa ito tuluyang natutulog. Ang mga fumaroles o gas na lumalabas mula sa bulkan ay makikita pa rin sa paanan ng Mount Sembrano, isang bundok sa kanlurang bahagi ng Laguna. Ang fumaroles na ito ay nagpapatunay na may natitirang magma pa sa ilalim ng lupa na maaaring magdulot ng isang pagsabog sa hinaharap. Hindi pa ito ganap na nauunawaan ng mga eksperto, kaya't may malaking tanong kung kailan nga ba magigising ang bulkan na ito. Isa sa mga pinakanakakabahalang teorya na nauugnay sa Laguna Caldera ay ang koneksyon nito sa Taal Volcano, isa sa mga pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, noong 1749, isang malupit na pagsabog mula sa Taal ang nagdulot ng isang malaking fissure o bitak na nag-uugnay sa Taal at Laguna Caldera. Ang teorya ay nagsasabing maaaring kumuha ng magma ang Taal mula sa Laguna Caldera sa ilalim ng lupa. Ang ideya na ito ay hindi pa tiyak, ngunit kung totoo nga ito, may posibilidad na ang isang pagsabog mula sa Taal ay magdulot ng reaksyon mula sa Laguna Caldera na maaaring magresulta sa isang mas malawak at mas matinding kalamidad.
Sa ngayon, hindi pa matukoy ng mga eksperto kung kailan muling mag-aalboroto ang Laguna Caldera. Ang huling malaking pagsabog ng bulkan ay nangyari mga 28,000 na taon na ang nakakalipas. Ngunit may ilang senyales na posibleng magbalik ang aktibidad nito. Sa kabila ng kakulangan ng konkretong ebidensya, ang mga deposits ng pyroclastic flow na matatagpuan sa Metro Manila at kalapit na mga lugar ay nagpapakita ng mga epekto ng isang napakalaking pagsabog na dulot ng Laguna Caldera. Kung muling mag-aalboroto ito, malaki ang epekto nito sa mga nakapaligid na lugar at walang duda na maaaring burahin nito ang buong Maynila. Ang Laguna Caldera ay hindi lamang isang natural na kababalaghan. Ito rin ay isang tahimik ngunit matinding panganib na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagiging handa. Habang patuloy ang mga eksperto sa kanilang mga pag-aaral, isang malaking tanong ang nananatili. Handa na ba tayo kung sakaling magbalik ang ganitong kalamidad? Ang ating kaligtasan ay hindi lang nakasalalay sa mga eksperto, kundi sa bawat isa sa atin. Mahalagang magkaroon tayo ng kaalaman at mga tamang hakbang upang maghanda dahil ang isang napakalakas na pagsabog mula sa Laguna Caldera ay may kakayahang magbago ng ating buhay sa isang iglap. Ang mga lokal na pamahalaan ay may mahalagang papel sa paghahanda at pagsasaalang-alang ng kaligtasan ng kanilang mga nasasakupan. Kaya't kalampagin natin sila upang mas maging handa sa mga hindi kilalang banta tulad ng Laguna Caldera. Hindi sapat na magtuon tayo ng pansin sa mga sikat na bulkan lamang. Bagamat hindi pa sumabog ang Laguna Caldera, may mga senyales ng aktibidad na maaaring magbunsod ng pagsabog sa hinaharap. Hindi na natin dapat hintayin ang pagsabog bago pa lamang tayo magsimulang maghanda. Sa huli, ang pagsisisi ay magiging huli kung hindi tayo kikilos ngayon. Higit pa sa paghahanda, mahalaga rin ang bawat isa sa atin ay maging responsable sa pagtanggap ng impormasyon at paggawa ng mga hakbang upang protektahan ang ating sarili at pamilya. Ang ating pananampalataya at lakas ng loob, pati na rin ang ating mga dasal ay magsisilbing gabay upang malampasan natin ang mga pagsubok at kalamidad na maaaring dumaan sa ating buhay. Sa pamamagitan ng sama-samang pagtutulungan at tamang mindset, magiging mas matatag pa tayo sa anumang hamon na darating. Mga katoto, dito na natatapos ang ating kwento tungkol sa Laguna Caldera. Kung may iba ka pang alam tungkol sa Laguna Caldera o may insights ka na pwedeng idagdag, i-share mo naman yan at ikomento sa ibaba. Salamat sa pagtangkilik at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.